Budolero. Isa sa ito, isa ito sa mga nag proud proud pa si Remulla na isa itong lalaking ito sa nagplano. Okay? Nagplano kasama mastermind sa pag-surrender ng isang Pilipino sa isang banyaga. Na wala palang bayag. Bakit walang bayag? Walang prinsipyo. Oh. Noong February twenty, twenty twenty-two, ikaw Gibo Teodoro na walang yagba. Tatanungin ko yung asawa mo kung satisfied ba siya sa yagba mo dahil mukhang hindi. Dahil nga ito na ang panahon ng mga lalaking walang yagba. <laughs> Ito na ang isa sa mga pinakawalang yagba. Okay? Disappointed. We are so disappointed with you. Dahil nga nabudol mo din kami, Diyos ko Lord. Sana talaga pag Cojuangco Marcos budol. <laughs> Ano to? Sino naman itong uh, uh, budol? Malaki ring budol. Okay? Ipe-present ko sa inyo, no? Dahil alam niyo naman ako, ma- um, kayang-kaya nating maghalungkat ng mga bagay na mahirap halungkatin. Okay. Sino itong isa na namang uh, budolero? Isa sa ito, isa ito sa mga nag proud proud pa si Remulla na isa itong lalaking ito sa nagplano. Okay? Nagplano kasama mastermind sa pag-surrender ng isang Pilipino sa isang banyaga. Na wala palang bayag. Bakit walang bayag? Walang prinsipyo. Oh.
Noong February twenty, twenty twenty-two, ikaw Gibo Teodoro na walang yagba. Tatanungin ko yung asawa mo kung satisfied ba siya sa yagba mo dahil mukhang hindi. February twenty, twenty twenty-two, in-interview siya ng Philippine Star. Ito, itong Cojuangco na, mga Cojuangco talaga kahit kailan mga traidor sa bayan. Alamin ninyo ang history ng mga Cojuangco nung panahon ng Kastila. Malalaman ninyo. At panahon ng uh, colonization ng Amerikano, alam ninyo yan. Okay? Hindi na talaga magbabago kayo. Kung ano kayo nung panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, <laughs> panahon, kahit nung panahon ng Hapon, hanggang ngayon ganun kayo sa mga Pilipino. Dahil hindi naman kayo tunay na Pilipino. Hindi kayo mga Indio. Kami ang mga Indio. Okay. Ngayon, tinanong siya dito. Sabi, Teodoro was firm on being against the Philippines resuming membership in the International Court. Gibo. Sabi daw ni Gibo, no, I have always been against that on the record. Oh, on the record ka ngayon, Gibo. On the record ka rin ngayon, Gibo, na bakit mo nilunok yung prinsipyo mo? Wala kang yagba. Ika, ika, ikaw? Ikaw ngayon, national defense? Wala kang prinsipyo? Pwede ba yan? Ewan ko sa mga sundalo, no? Saka sa mga pulis. Ganyan ang leader ninyo, walang prinsipyo sa buhay? Yawa, ay pisting yawa, mga burikat kaayo. I've always been against that. On the record, Gibo Teodoro said, ah, nung National Department of National Defense daw siya kay under Gloria, we opposed it in the in the Department of National Defense. Ito ang malala. Itong malala, Gibo, ang oh, pakibasa. Lahat ng nakikinig sa akin ngayon, pakibasa yung highlighted. You cannot have a foreigner judging you on what is right or wrong. And even in the application of the I C C statutes, those that are strong won't ever get prosecuted. Oh, sabi ni Gibo, there were claims of British and American abuses in Afghanistan brought to the I C C. They dismissed it on the grounds that the domestic institutions for prosecutions or, or judging were sufficient.
Ikaw, Gibo, nagsabi nito. twenty twenty-two. Asa na yung bayag mo? Labas mo! Lakas-lakas ang loob mong manggera ng malaking bansang gusto mong awayin, halos gusto mo nang gerahin yung China. Wala kang, wala kang, itong mga pinagsasabi mo, hindi mo kayang panindigan? Sino maniniwala sa'yo na kaya mong lumaban ng gera na wala kang prinsipyo sa buhay? Tama? Di ba? Tama ako? Alam to naman, alam mo yung mga kapatid nating Muslim, wala silang pakialam kahit hindi kayo pareho ng paniniwala, basta may prinsipyo ka sa buhay, paninindigan mo. Kaya, kayo, walang maniniwala sa inyong mga Pilipino dahil wala kayong prinsipyo sa buhay. Palaki natin for more impact ng maisampal ito kay Gibo, na malaman ito ng mga sundalo na yung D N D chief, wala siyang prinsipyo sa buhay tungkol sa mga Pilipino. Bakit? Dahil isa yang Cojuangco. Ang mga Cojuangco, ganyan talagang mga ugali kahit nung panahon ng Kastila. Tanungin ninyo ang may alam sa history. Tanungin nyo kay uh, Professor Van Ibiernas. Professor Van Ibiernas, pwede ilatag ang history ng mga Cojuangco. Alam yan. Bakit nung panahon ng mga Amerikano, ganyan ang ugali ng mga Cojuangco? Diba? Sinabi mo, Gibo, twenty twenty-two, you cannot have a foreigner judging you on what is right or wrong. You were against. Against ka, sabi mo pa, on the record. O, on the record ka ngayon, ulul. O, naging miyembro ka lang ng gabinete ni Bongbong, nag-iba ka na ng ihip ng hangin, nakibangag ka na rin, nawalan ka na rin ng yagba. Ang linaw, oh. Ikaw nagsabi nito, Philippine Star pa nagbalita nito. You cannot have a foreigner judging you on what is right or wrong. And even in the application of the I C C statutes. Sinabi mo pa, tama ka pa, sinabi mo pa, eh mga, mga Briton nga, mga Amerikano, hindi naman, hindi naman, hindi naman napo-prosecute. Oh. Oh, ano ka ngayon? Wala kang ngagma. Wala kang ngagba. Sa tingin ninyo, mga Pilipino, kung gusto nyong sa ginawa nyong ito, isinurrender nyo ang isang Pilipino sa isang banyaga, sa tingin ninyo, kung anong gusto ninyong gawin, kayong armed forces of the politicians, sa tingin ninyo, susuportahan kayo ng taong bayan? Ulul, no way!
Pinakita nyo na ang tunay na kulay ninyo. Lalo na itong mga Cojuangco, kung ano ang dugo ng mga ninuno mo ng mga Cojuangco noong panahon ng Kastila, ganun din kayo. Alam, itanong ninyo sa mga historiador ng Pilipinas kung ano ang history ng mga Cojuangco sa Pilipinas. Panahon ng Kastila, panahon ng uh, Amerikano, panahon ng Hapon. Consistent. Nasa dugo na nila. Kasi tayong mga Indio, I'm a proud Indio. Tayong mga Indio, hindi to po pwede. No? Mga Indio. Di ba? Gibo, sabi ni Gibo, you cannot have a foreigner judging you on what is right or wrong. Ano na to? Pinakita nyo lang sa mga Pilipino na wala kayong prinsipyo sa buhay. Maliliit ang mga yagba nyo. Hindi nyo kayang panindigan ang mga sinabi ninyo. Sino ngayon ang dapat itapon ng mga Pilipino sa history ng mga Pilipinas? Eh di kayo mga walang prinsipyo sa buhay? Nakakahiya? Nakakahiya kayo. Akala ninyo, ha, yung mga Pilipino, madedenggoy ninyo, mabobola-bola ninyo, mapapaikot-ikot ninyo na para mga kulangot at kinuha ninyo sa mga ilong ninyo at gaganyan ninyo. Hindi. Ang ginawa ninyo ngayon, okay, hindi nyo pa alam ang magiging outcome na to. Sa tingin ninyo, ang magiging outcome na ito ay parang EDSA lang. Ulul, you will witness something. The Filipino people will witness something that it has never witnessed in its history. This is the right time for a complete overhaul of society. Sumobra na itong mga taga-Southern Europe. <laughs> Kaya Wakanda forever. Wakanda forever. Sumobra na ang kabanggaan ng mga taga-Southern Europe. Wala nang prinsipyo sa buhay. Pupwede ba to? Pa paulit-ulit. Wakanda forever. Diba? Wala na kayong prinsipyo. Paikot-ikot na. Kung, kung you are not just two-faced individuals. You are individuals who have no integrity. Absolutely no integrity. You cannot have a foreigner judging you on what is right or wrong, Gibo. Sabi mo. Tapos ngayon, kasama ka pala sa platter. <laughs> Very Cojuangco nga, nung panahon ng Kastila. Oh. Diba? So, alam nyo na, na ang mga tao ito ay walang yagba. Kung wala man, kung alam ko lang na wala pala kayong yagba, dapat pala, pina, pinapreserve ko na ang yagba ko bago ako nagpakipay at dinonate ko ngayon sa inyo. <laughs> Ganoon na lang sana ang ginawa ko. Dahil nakakaawa kayo, wala kayong yagba. Diba? So, sana bago ako nag, nagpalagay ng kipay, pinapreserve ko muna sana yung, yung yagba ko, pinalagay ko sa freezer ba. At this moment, pwede kong madonate sa inyo para, mag, magka, para magkaroon kayo ng yagba. Nakakahiya ito. Hindi kayo, hindi lang kayo nakakahiya. Eh, susumpa namin kayo. Sumpa kayo ng mga Pilipino. Dahil kayo ay walang prinsipyo sa buhay. Ginagamit ninyo ang mga biktima kuning-kuning para sa pansariling interes. Wala kayong pakialam sa mga biktima. Tigilan ninyo kaming mga elitista. You never cared for them. Anyway, this, ito mga biktima pinipresenta ninyo, mga, mga kapos, kapuspalad ito. O bakit sila naging kapuspalad? Sino ba may dahilan kung bakit yung mga kapuspalad? Hindi kayo. Mga pamilya ninyo, mga pamilya ninyo, mga elitista sa Manila, na wala kayong ibang ginawa kundi mga kam, kamkamin lahat. Pero ngayon, may hangganan ng lahat. Tapusin na natin ito. Magbabago. Kailangan, tapusin na natin itong sistemang ito. Matatapos din ito. Yung sabi ko sa inyo, there will be a great reset. There will and should be. Na pag hindi nagkaroon ng great reset dahil dito, kawawa ang mga apo ninyo, ang next generation of Filipinos. Pag hindi nangyari ang great reset na yan, can you imagine yung mga apo ninyo at next generation, magkakaroon uli ng mga ganitong officials na pwede palang ganito, wala kang prinsipyo sa buhay, susu-, manun-, isusuko mo Pilipino sa isang banyaga. Tapos, merong isang guwaping <laughs> na biglang magkiklaim na ang D O J na ang competent judicial authority. Bex, wala ng bansa. Ang meron na lang tayo ay isang bangag na gobyerno na nagpapatakbo ng isang bansa na kinasusuklaman na silang lahat dahil sa sobra nilang kasinungalingan. Wakanda forever. So yun lamang po, i-share nyo na ito na malaman ng mga tao ang pambubudol ng gobyerno straight from information ng I C C ang ating pinresent, documents from the I C C. Ngayon, mainstream media, bahala kayo. Ako nakakuha ako ng copy, kayo hindi kayo nakakakuha ng copy, problema nyo na yan.